Sigurado ka ba talagang lubos mong naiintindihan ang iyong pusa? Iniisip mo ba na ang pagpur ay laging tanda ng kaligayahan at ang maayos na bahay ay palatandaan ng kasiyahan ng iyong alaga? Maghanda ka dahil ngayong araw, babaliktarin natin ang ilang popular na paniniwala. Tatalakayin natin ang walong pangunahing pagkakamali na sa hindi nalalamang dahilan nagagawa ng halos lahat ng nagmamay-ari ng pusa. At maniwala ka, ilan sa mga ito ang magpapabago ng pananaw mo sa iyong mabalahibong kaibigan. Ang mga ito ay simpleng pagbabago sa pag-aalaga ng pusa na lubos na makakapagpabuti sa buhay nito. Libo-libong taon nang kasama natin ang mga pusa. Pero hanggang ngayon, madalas natin silang hinuhusgahan batay sa pamantayan ng tao at umaasa ng katapatan na parang aso. Pero ang pusa ay hindi maliit na tao na nakasuot ng balahibo at hindi rin sila maliit na aso. Sila ay isang mandaragit na may ganap na kakaibang psikolohiya. Ang pag-unawa sa kanilang tunay na kalikasan ang susi para sa masaya at matiwasay na pagsasama. Karamihan sa problema sa pag-uugali ng pusa ay hindi dahil sa pagiging masama nito, kundi dahil hindi natin nabibigyang kahulugan ng tama ang mga senyales nila. Ang unang pagkakamali, at tiyak na mapapansin mo ito sa amoy, ay ang maling paglalagay ng litter box. Madalas nating iniisip, bumili ka lang ng litter box, lagyan ng cat litter, at tapos na ang usapan. Matalino naman ang pusa, kaya sa tingin natin, alam na niya ang gagawin. Pero sa totoo lang, para sa iyong alaga, ang palikuran ay hindi lang simpleng plastik na kahon. Ito ay tungkol sa kanyang personal na kaligtasan at ginhawa. Isipin ninyo, pinipilit kang gumamit ng palikuran sa gitna ng maingay na abenida. Halos ganyan ang pakiramdam ng pusa kung ang litter box niya ay nakalagay sa hallway na maraming dumadaan o malapit sa maingay na washing machine. Kailangan ng pusa ang pagiging pribado. Ito ang unang karaniwang pagkakamali, ang maling lugar. Pangalawang pagkakamali, ang kalinisan. Ang mga pusa ay sadyang napakalinis sa kanilang kalikasan. Para sa kanila, ang maruming litter box ay pinagmumula ng matinding stress. Hindi sila pupunta roon hindi dahil sa pagiging pasaway, kundi dahil sa pandidiri. Kailangan mong linisin ang litter box ng pusa araw-araw, hindi lang minsan sa isang linggo. At sa huli, ang litter box mismo. Maaaring ito ay masyadong maliit at hindi komportable ang pusa na umikot sa loob.
O kaya naman, hindi niya gusto ang saradong litter box na parang bahay-bahayan kung saan pakiramdam niya ay nakulong siya. Kapag sinimulan ng pusa na baliwalain ang kanyang palikuran, hindi ka niya ginagantihan. Nagbibigay siya ng senyal. Hindi ako komportable dito. Natatakot ako. Madumi rito. At naghahanap siya ng bagong lugar, mas ligtas. Madalas, ang nagiging lugar na iyon ay ang iyong kama o karpet. Dumako naman tayo sa mangkok ng pagkain na nakalagay sa kusina. Ang ikalawang pagkakamali ay ang maling akala sa pagpapakain na parang buffet or walang limit. Marami sa atin ang iniiwan ng buong mangkok ng dry food para sa pusa sa buong maghapon. Akala natin ito ay paraan ng pag-aalaga na hindi magugutom ang alaga natin. Ngunit sa totoo lang, ang ganitong paraan ng pagpapakain sa pusa ay maaaring delikado. Una sa lahat, nakakalimutan natin na ang pusa ay isang predator o mangangaso. Sa kalikasan, hindi sila nakakakita ng bundok ng pagkain. Nanghuhuli sila, nakakakuha ng maliit na bahagi, kinakain ito at nagpapahinga. Ang palagiang pagkakaroon ng pagkain ay nag-aalis sa kanila ng natural na siklo ng pangangaso, pagkain at pahinga. Nagdudulot ito ng pagkabagot at stress. Ikalawa, ito ay direktang daan sa labis na katabaan o obesity. Ang pusa, lalo na ang baog, ay maaaring kumain lang dahil wala silang ginagawa. Ang labis na timbang naman ay nagdudulot ng diabetes, problema sa kasukasuan at sa puso. Hindi lang ito cute na mataba. Ito ay isang hayop na may sakit. At pangatlo, ang pagkaing nakababad ng matagal sa labas o nakatayo ng ilang oras ay nawawala ng amoy at kaakit-akit. Maaaring ayaw na ng pusa kainin ito at iisipin mo na namimili lang siya. Sa totoo lang, mas mainam na pakainin ang pusa ng paporsyon, dalawa hanggang tatlong beses sa isang araw. Ginagaya nito ang natural na paraan ng paghahanap ng pagkain at nakakatulong sa pagkontrol ng timbang at kalusugan nito. Masakit man sa ating ego bilang tao, pero ito ang ikatlong pagkakamali, ang pagpaparusa. Isipin ang eksena, umuwi ka sa bahay at ang paborito mong sofa ay punong-puno ng bagong kalmot. Ano ang una mong reaksyon? Siyempre, sisigawan mo ang mabalahibong mandarambong na yan. O baka naman bubugahan mo ng tubig mula sa spray bottle.
Aba, ganito yan. Ito ay lubos na walang saysay at nakakasama pa. Kailangan mong maintindihan ang isang simpleng bagay. Hindi iniuugnay ng pusa ang galit mo sa ginawa niya limang minuto o isang oras na ang nakalipas. Nabubuhay sila sa kasalukuyan. Sa mundo niya, bigla ka na lang naging nakakatakot at agresibo. Hindi siya magsasabi sa isip niya, "Aha, bawal kalmutin ang sofa." Ang magiging konklusyon niya ay, ang amo ay hindi mahulaan at delikado. Kailangan kong maging alerto. Sa pagpaparusa sa pusa, hindi natin nalulutas ang problema, kundi sinisira lang natin ang tiwala niya sa atin. Magsisimula kang katakutan ng pusa. Magpapatuloy pa rin siya sa pagkakalmot sa sofa. Pero gagawin lang niya ito kapag wala ka sa bahay. Higit pa rito, ang stress mula sa pagpaparusa ay maaaring magdulot ng bagong problema sa ugali. Halimbawa, pagmamarka sa maling lugar o depensibong agresyon. Sa halip na parusahan sa masamang gawi, kailangan nating idirekta ang enerhiya nila sa magandang gawi. Mag-alok ng isang kaakit-akit na scratch post at purihin siya kapag ginagamit niya ito. Mas epektibo ito kaysa sa anumang sigaw. Ang pusa mo ba? Halos buong araw tulog at ang tamad-tamad tingnan. Ang ikaapat na pagkakamali ay ang isiping wala na siyang kailangan kundi pagkain at tulog lang. Kapag nakikita natin ang natutulog na malambot na bola ng balahibo, labis tayong nagagandahan. Pero sa likod ng katamarang iyan, madalas nagtatago ang purong pagkabagot na nakakasira. Alalahanin kung ano ba talaga ang pusa sa kalikasan niya. Ito ay isang mandaragit. Ang buo niyang katawan, mula bigote hanggang dulo ng buntot, ay nilikha para manghuli, upang umambus, lumapit ng palihim at sumalakay. Pero ano ang inaalok natin sa kanya sa loob ng apartment? Apat na pader at isang punong-punong mangkok. Hindi nawala ang mga instinct niya, wala lang silang mapaglabasan. At doon, ang hindi niya nailalabas na enerhiya ay magsisimulang maghanap ng outlet. Bigla na lang ang pusa ay nagtatakbuhan sa gabi, naghuhulog ng gamit sa mga estante, nakabitin sa kurtina, o kaya'y ginagawang butas-butas ang paborito mong sweater. Hindi ito pagiging sutil. Ito ang desperado niyang pagtatangka na libangin ang sarili, gayahin ang pangangaso, at kahit paano'y mapagana ang utak niya. Ang pagkabagot para sa pusa ay isang malalang stress na pwedeng magdulot ng labis na katabaan at maging depresyon.
At ang ating tungkulin ay bigyan siya hindi lang ng pisikal, kundi pati na rin ng mental na kaginhawaan. Ang susunod na punto ang magsisilbing tagasalin natin mula sa pusa patungo sa tao. Ang ikalimang pagkakamali ay ang ating ganap na kakulangan sa pag-unawa sa lengguwahe ng katawan ng pusa. May ugali tayong isalin o bigyang kahulugan ang kanilang kilos base sa kung paano mag-react ang tao o maging ang aso. Ito ang nagiging sanhi ng matinding hindi pagkakaunawaan. Isang klasikong halimbawa ay ang paggalaw ng buntot. Sa mga aso, karaniwan itong senyales ng kagalakan. Nakikita mong gumagalaw ang buntot ng pusa at iniisip mo, "Aba, naglalaro siya." Iniaabot mo ang kamay mo para haplusin at agad kang makakalmot. Bakit? Dahil sa pusa, ang pagtaas-baba ng buntot o ang biglaang paghawi nito mula sa isang panig patungo sa isa pa ay kadalasang senyales ng pagkairita, pagkabahala o pagtutol. Para niyang sinasabi, "Huwag mo akong gambalain, naiirita ako." O kaya naman, ang paghuni ng pusa, purring. Siguradong sigurado tayong ito ay simbolo ng kaligayahan. At totoo, madalas nga. Pero humuhuni rin ang mga pusa kapag nasasaktan sila o lubhang natatakot. Ito ang kanilang paraan ng pagpapatahan sa sarili, katulad ng isang tao na kumakanta sa sarili kapag nasa ilalim ng matinding stress. Kung hindi natin nalalaman ang mga detalyeng ito, posibleng makaligtaan natin ang mahalagang senyales na may mali sa ating alaga. Ang tenga, bigote, tindig, at tingin, lahat ng ito ay bahagi ng isang komplikadong lengguwahe na kailangan nating matutunang unawain. Mahilig ka bang biglang dakpin ang pusa mo, kargahin at lambingin ng sobra-sobra dahil napaka-cute niya? Pero mag-ingat, dito pumapasok ang ika-anim na pagkakamali, ang sapilitang paglalambing at ganap na pagbalewala sa personal na espasyo ng pusa. Tayong mga tao ay nagpapahayag ng pagmamahal sa pamamagitan ng pagyakap at pisikal na pagdampi. At akala natin, dapat lang na masaya ang pusa sa ganitong klase ng atensyon. Ngunit para sa maraming pusa, ang biglaang pagpasok sa kanilang personal na espasyo ay isang banta.
Payapa siyang umiidlip at nakakaramdam ng kapanatagan, tapos bigla siyang dinakip at pinigilan ng sapilitan. Ang likas na reaksyon dito ay kumawala at depensahan ang sarili. Ang pusa na pinipilit lambingin labag sa kalooban nito ay natututo ng isang bagay, na ang mga tao ay hindi predictable at maaaring hindi kaaya-aya. Nagsisimula siyang umiwas sa iyo, magtago, at sa matinding kaso ay nagpapakita ng agresyon sa anumang pagtatangkang hawakan siya. Ang susi dito ay paggalang. Matutong kilalanin kung kailan mismo ang pusa ang naghahanap ng kontak. Lumalapit siya, nagkukuskos sa binti mo, sumasampa sa kandungan mo, at sumusundot-sundot ng ulo. Ito ang imbitasyon niya para makipag-ugnayan. Huwag siyang pigilan ng sapilitan. Haplusin mo ng ilang beses at pagkatapos, alisin ang kamay mo. Binibigyan siya ng pagkakataong humingi pa o lumisan. Ang ganitong paggalang sa kanyang pagpili ay bumubuo ng tiwala na mas matibay kaysa sa anumang mapilit na pagyakap. Ang ikapitong pagkakamali ay maaaring maging napakamahal, parehong sa damdamin at sa bulsa. Ito ay ang pagbalewala sa tahimik, halos hindi napapansing senyales ng sakit. Ang mga pusa ay tunay na bihasa sa pagtatago ng kanilang karamdaman. Ang instinct na ito ay minana nila sa kanilang mga ligaw na ninuno. Sa kalikasan, ang pagpapakita ng kahinaan ay nangangahulugan na magiging madali silang biktima ng mas malaking maninila. Kaya naman, titiisin ng pusa ang sakit at hirap hanggat kaya niya, sinisikap kumilos ng parang walang nangyayari. Kapag ang mga sintomas ay naging malinaw na sa atin, sa mga tao, halimbawa, ang tuluyang pagtanggi sa pagkain, pagpilay, o ang malungkot na pagngiyaw, madalas itong nangangahulugan na malala na ang sakit. Ano nga ba ang dapat bantayan? Ang mga maliliit na detalye. Ang pusa ay mas kaunti na ang kinakain, o kaya naman umiinom ng mas maraming tubig kaysa karaniwan. Hindi na siya tumatalon sa paborito niyang bintana. Mas madalas na siyang nagtatago, o kaya naman naging labis na clingy. Natutulog siya sa ibang posisyon na hindi karaniwan sa kanya. O kaya naging hindi na masyadong masipag maglinis ng sarili niyang balahibo. Anumang pagbabago, kahit gaano kaliit sa karaniwan niyang gawi, ay sapat ng dahilan para mas masusing tingnan ang alaga. Huwag nang hintayin na kusa itong mawala. Ang maagang pagpatingin sa veterinaryo ay hindi lang makakatipid sa iyo ng pera sa pagpapagamot.
kundi pati na rin makapagliligtas sa buhay ng iyong minamahal na alaga. At ang panghuli, ang ikawalong pinakapangunahing pagkakamali na siyang pinagmulan ng halos lahat ng iba pa. Ito ang pagpapatao sa pusa. Mahal na mahal natin sila. Kaya naman nagsisimula tayong bigyan sila ng komplikadong emosyon at motibasyon na pangtao na wala naman talaga sila. Halimbawa, kung ang pusa mo ay umihi sa sapatos mo, ang unang iisipin mo, naghihiganti siya dahil umalis ako ng weekend. O kaya naman, binalibag ng pusa mo ang paborito mong florera. Ginawa niya yan ng sinasadya para mang-asar. Iniisip natin na kaya ng mga pusa ang magtampo, manibugho sa paraang nauunawaan ng tao, makonsensya, o kaya ay magplano ng patagong paghihiganti. Pero hindi yan totoo. Ang pag-uugali ng pusa ay hindi idinidikta ng komplikadong emosyon, kundi ng kanilang pangunahing instinto at kasalukuyang kalagayan. Umihi siya sa sapatos hindi dahil sa paghihiganti, kundi dahil nakaranas siya ng matinding stress sa iyong pagkawala at ang amoy mo sa sapatos ang tanging kanlungan ng kapayapaan niya. O kaya naman, may problema siya sa kalusugan at masakit para sa kanya ang umihi sa litter box. Hindi niya ibinagsak ang florera dahil sa kapilyuhan, kundi dahil sa inip o dahil iyon ang pinakamadaling paraan para makuha ang atensyon mo na kulang sa kanya. Kapag tumigil tayo sa pag-uugnay ng mga motibo ng tao sa pusa, nagsisimula tayong makita ang totoong dahilan ng kanyang mga kilos. Hindi na tayo nagtatampo sa kanila at sinisimulan nating hanapin ang ugat ng problema. Stress, sakit, inip o takot. At doon lamang natin sila tunay na matutulungan. At heto ang pinakamahalagang punto na dapat nating tandaan sa lahat ng ito. Ang ating itinuturing na masamang pag-uugali ng pusa, sa totoo lang, ay isang paraan nila para humingi ng tulong. Karamihan sa mga ginagawa ng iyong pusa ay hindi paghihiganti o pagiging sadyang pasaway. Ito ang tanging paraan nila para sabihin sa iyo, takot ako, masakit, naiinip ako, or hindi mo naiintindihan ang pangangailangan ko. Ang nadaliang sofa ay hindi nila sinasadya para perwisyuhin ka, kundi isang likas na ugali na gumamit ng kuko o paraan para mawala ang stress. Ang pag-iyak o pag-iingay sa gabi ay hindi para lang gisingin ka, kundi posibleng senyales ng sakit o kalungkutan.
Kapag ganito ang ating pananaw, magbabago ang lahat. Hindi na tayo magiging tagabantay, kundi magiging mas mapagmalasakit na kasama nila. Hindi na tayo magagalit o manggagalaiti. Sa halip ay hahanapin natin ang ugat ng problema at tutulungan silang ayusin ito. Ito ang susi sa pagbuo ng mas malalim na pag-unawa sa mga kahangahangang nilalang na ito. Kaya naman, natakay natin ang walong eight pangunahing pagkakamali sa pag-aalaga ng pusa. Mula sa mga issue sa litter box hanggang sa hindi pagkakaintindi sa kanilang lengguwahe. Ang mahalaga lang tandaan, laging may gustong iparating ang iyong pusa. Ang ating misyon ay matutong makinig sa kanila. Maraming salamat sa pagtapos ninyo ng video na ito. Kung may natutunan kayong bago o naging kapaki-pakinabang ang video na ito, paki-like at mag-subscribe sa channel para hindi kayo mahuli sa mga bagong video tungkol sa ating mga alaga. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Alin sa mga pagkakamaling ito ang posibleng nagawa nyo nang hindi nyo man lang napapansin? O baka naman may alam pa kayong ibang pagkakamali na hindi namin nabanggit? Ibahagi ang inyong karanasan sa comment section sa ibaba at pag-usapan natin yan.